Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo yung tanim na gulay ni Mama. Narito po. Tara, samahan niyo ako, dali. Ayun na nga po yung tanim na sitaw ni Mama. Ngayon naman, tingnan naman natin yung tanim ni Mama na upo. Tara, let's go, let's go sa upo. Nalanta na yung mga upo. Tingnan natin doon sa parte dito kasi marami raw doon bunga. So, pero bago tayo pumunta doon, dito muna tayo pumunta. Tara. Ayun guys. Ayun po, oh, so medyo palanta na kasi almost ilang months na to, June, June pa, August na ngayon. Ayan. So bali ayun po, may bunga. Ayan. May bunga na upo. Iikutin na natin hanggang makarating tayo doon sa sinasabi ko kanina. So ayun, may bunga na naman doon. Kikita ba? Yan, nandiyan na. Ayan guys. May mga maliliit na bunga po. So bali ito, ayun. Kita na. Ayan. Yung upo. Ayun po yung upo niya. Bali doon po sa dulo. Ay ito. Ayan. May bunga. Ayan po.